Kaya, ayan, eksaktong seven twenty tayo dumating sa Pats. Yan. Lakad na tayo papunta sa subdivision. Lakad na tayo sa subdivision, ano? Wala yung lalakarin natin. Dahil ngayon lang tayo pumasok. Andito na po tayo, mga boss, mga amos, ang magandang magandang umaga po. Dito na po tayo sa ating trabaho, no? Kapapasok lang natin. Dahil marami tayong inasikaso noong nakaraang araw, ng Lunes at Martes. Tingnan na po natin ang ating mga kasamahan, mga kapatner sa hanap buhay. Ayan na po si Tale. Ayan. Eh, marami pa palang tubong ibabaon. Ritura, gandaan mo yun ha. Ayan. Dito ang weldingin mo dito, ito na lang ha. Yung ilalim, wag na. Mahirap pasahin yun eh. Lalagyan lang namin polytop yun ha. Dito na po sa loob si ano. Omeng, tignan mo si Omeng.
Good morning.
Ayan, good morning. Ayan na. Ayan na. Pipinisin mo na to pare ha. Bago ka umalis dito, tapusin natin to. Omeng, ito pala ang labas. Tembong. Ito pala ang labas natin. Aray ko. Pwede ito pinisin eh. Ha? Pinisin mo na rin to ha. O, paglabas mo, pipinisin mo to tapos pupunasan mo ng acricas, a- a- acrylic. Acrylic emulsion ha. Nandiyan na para matagal siya kumupas yung pintura ha. Pakita ko na sa ano sa video na yan po yung finisher natin ano. Magaling na pintura. Ayan na po, naglagay muna tayo ng halo ano. Para po ito yung sa tile trim natin. Ipakita ko sa inyo kung paano ikabit ng tile trim ano.
Lagay muna tayo ng halong malambot. Tapos, kakabit natin yung tile trim. Itong tile trim na natira natin, pagkakasyahin na natin dahil ito na may, ano na, ito na lang ang ating lalagyan ng tile trim. Ay, sternosing pala ang tawag. Sorry, sorry. Yan. Ito po. Dukdukin na po natin yan, ano. Ganyan lang po. Ayan. Pwede nyo pong, pwede po kayo maglagay ng alambre dito. Gagatlaan nyo po yan, no? Tapos susuotan nyo ng alambre. Pag mahaba po yung sternosing na ikakabit nyo, no? Eh, katulad dito, maiksi lang. Kahit hindi mo nalagyan ng ganon, pwede na po yan. Ayan na po, nakakabit na po. Lalagyan na lang po natin ng tiles yan, ano? Pakita ko mamaya pag nalagyan ng